O ano, kamusta na sa lahat ng kapatid ko? Muli akong magbabalik para sa mga taong nanabik sa aking pangalan. Salamat din nyo ko pinabayaan. Salamat sa mga suporta nyo. Di magbabago, maraming
So mga kapatid, so magandang araw sa atin lahat. So pasensya na, di ko na nakunan yung panggagapas kanina kasi mag-isa lang po ako, wala yung cameraman, wala akong cameraman, kaya mag-isa lang po akong naggapas. So yan nga po pala mga kapatid, oh. Ano ko lang, kagagapas ko lang kanina. So yan, lahat ng alaga po mga kapatid. So kinulong ko na. Kinulong ko na po kasi may nakapagtanim ng ampalaya. So baka maapakan nila yung bagong laking ampalaya mga kapatid. So ako, hello po mga kapatid. So ako naman po mga kapatid, hindi ako nakapagtanim ng ampalaya. So hindi naman sa katamaran po. So ano lang kasi nawalan tayo ng wala tayong pera. So at wala rin tayong pambili ng binhi. Wala rin tayong pambili ng abono tsaka alambre. So dito nga pala kapatid. So ayan o. So kinulong ko na po sila mga kapatid. Ano kumain? Pasok ka. So yan o. Ang lulusog nila. Yung isa naman ayaw makiagawan. So ang gagawin natin, bibigyan natin. So para din akong kambing nakikipagsiksikan din ah. So yun nga po pala mga kapatid, tutuloy ko yung istorya ko. <clears throat> So yun nga po pala mga kapatid, so hindi po ako nakapagtanim ng ampalaya kasi so hindi naman po sa katamaran, kasi ganito po yan. Hindi ako nakapagtanim ng ampalaya, wala akong pambili ng buto. Magkano yung buto? 3,000 pesos. So magkano yung alambre? 3,000 pesos, bali 6,000. So Malaki, malaki yung gastos sa ampalaya. So yung abono, magkano yung abono? 2,000. So kuha ka ng dalawang tao para magpatrabaho rin. Or kung hindi, kung kaya naman, kaya naman. Pero yun nga pala mga kapatid, so ito panibagong video ko na naman. So pasensya na sa lahat ng mga naghihintay ng mga video ko na parating. Pasensya na talaga kasi gagaling ko lang sa sakit. Di ko na kinuha na ng video. Kasi baka sabihin nyo po, baka sabihin ng iba, ay nagiinarte lang ako. Kaya di ko na nakuha ng video. Sumakit yung buong katawan ko, likod ko, ulo ko. Tapos di ako makagalaw, di ako makakain. Buti bumalik na lang yung panglasa ko. Kaya yun, nagsimula na naman ako Ito, inayos ko yung bahay ng kambing ko mga kapatid. So sinara ko na para wala naman pong ano, kasi pwede naman po nilang babarlin yung kambing pag nakawala. Pag pumunta sa alaman nila, ay pwede nilang barilin, patayin, ay wala po tayong karapatan. Siyempre, pinatay nila, nasa poder sila. Oh. Nakasira sila ng alaman, nakakain sila ng sitaw. So pwede silang patayin or uliin, pa ano sa atin, patubos sa atin, ang malaki. So kaya wala na. So may butas pala to. Ganun. Tinira ko yun mamaya kasi ayun po yung binukod ko para may pagkain sila mamaya. Kaya ito naman yung pagkain natin.
Stop na.
O ano, kamusta na sa lahat ng kapatid ko? Muli akong magbabalik para sa mga taong nanabik sa aking pangalan. Salamat di nyo ko pinabayaan. Salamat sa mga suporta nyo. Di magbabago, maraming